Anong pakiramdam mo? Ako ay sobrang saya. Ako ay masaya. Ako ay masaya. Tingnan mo ako, ako ay masaya. Nakikita mo ba ang aking ngiti? Ako'y nakangiti dahil ako ay masaya. Masaya ako dahil kasama kita. Pwede bang tingnan ko ang iyong ngiti? Napakaganda ng iyong ngiti. Pwede bang parinig naman ang iyong tawa? <laughs> Napakaganda rin ng tawa mo. Natawa ako sa tawa mo. Alam mo ba kung ano pa ang nagpapaligaya sa akin? Ang halik at yakap ni nanay at tatay. Masaya rin ako kapag nakikipaglaro sa aking mga kaibigan. Ikaw, ano nagpapasaya sa'yo? Nakakatuwa naman! Ang sarap talaga sa pakiramdam pag masaya.